Ngayong araw nga ay mag-iihaw kami ng pusit para sa tanghalian at naisipan nga namin na dito na lamang kami sa labas ng bahay.
May.
Makulimlim nga ngayong araw at hindi masyadong mainit kaya ito ang Daddy Jason ay nagsimula na rin magpabaga. May binili nga rin kami ng mga tahong at iihawin nga rin namin ito bukod nga sa pusit.
Ga. Nine.
Naisipan nga namin na ito na lamang ang aming tanghalian kaya maaga pa lang aba ay namalengke na nga rin kami. Konti lang naman itong mga tahong at dalawang piraso nga ng pusit ang binili namin para nga ihawin.
Kun.
Kesa nga kako ay sa labas pa kami kumain, dito na nga lamang sa bahay.
Kin.
Buti na lang din dito sa lugar namin ay hindi na nga ganun karami ang mga langaw kaya ito for the ihaw na nga kami dito sa labas.
Ay.
Bali dito na nga rin kami sa labas kakain at may binili nga ako na lamesa dito at yung folding chair.
Bas. Chair.
Folding table din naman ang nabili ko nga na lamesa kaya kahit saan nga kami magpunta ay pwede nga naming dalhin.
In.
Bukod nga sa mga iihawin, syempre meron din tayo ditong gulay na pakbet nga ang lulutuin. Hindi nga niya ako kumakain ng ganitong ulam dahil nga may ampalaya.
In.
Ang Daddy Jason na nga ang nagluto nito at ako naman ay nakikihalo na lamang.
Char.
Nakakatuwa nga rin dahil simula nga nung lumipat kami dito ay ang dami nga namin nagagawa bukod nga sa pagtitinda ng fried noodles. Eto nga at kapag ayaw namin kumain sa loob ng bahay dahil nga yan ang init ngayon ay dito nga kami sa labas nagagawa.
S.
Dito kami nagsiset up ng lamesa at dito nga na rin kami kumakain.
Win.
Eto nga at nagdagdag na nga ng tubig at ang gagamitin nga namin ditong bagoong ay ang bagoong isda at naglagay nga rin siya ng asukal.
In. Kal.
Kumakain naman ako ng mga gulay, sa totoo lamang wag lang talagang ampalaya dahil hindi ko talaga kayang kainin. At habang pinapakuluan ng gulay, eto nga at binaliktad ko na nga ang pusit at hindi naman ito matagal ihawin.
Char. Win.
Mabilis ang ihaw nga lang daw ito para nga hindi tumigas. Sakto nga lang din ang pagkakaihaw namin dito at naglalagay na lang din ako ng mantika. At syempre habang nag-iihaw nga tayo ay may niluluto pa nga na gulay.
Ka. Ay.
Paborito nga nilang lahat ito, lalo na nga ang Ate Casey. Pero ang Ate Casey nga abay parehas kaming hindi kumakain ng ampalaya.
P.
Ito nga at naluto na rin ang inihaw na pusit at ang inihaw na tahong.
Alaya. Masarap.
Masarap ang ating tanghalian ngayon lalo na kung tayo ay salo-salo.
Sino?
Sinusulit ko na nga habang nandito pa ang aking mother ay ito nga ang aming mga ganap ngayon.
Etong.
Itong gulay naman ay paluto na rin at pinapakuluan na lamang ng mga ilang minuto, ganon.
Meron
Nga rin kami itong lagay ng pagkain kaya itong kanin nga saka itong tahong, ayan, inayos na nga ng Daddy Jason. Isa-isa na nga nilalagay itong mga tahong at itong dalawang pusit.
Ison. Bukod.
Bukod nga sa mga inihaw ay alam nyo naman na isa nga ito sa pinakapaborito kong pagkain ng hipon kaya ito ang ginawa ko ay prinito ko na lamang. Para kung maiba naman ang luto ay prituhin na lamang, ganon.
Pang. Basta.
Basta sa mga pagkain nako, ito talagang hipon ang nagpapasaya sa akin.
Char.
Mabilis ang prito lang naman yarn at pagkaluto nga nilagay na nga rin dito sa lagay ng mga pagkain.
In.
Nakagawa na nga rin ng sausawan aba at may pa-coke. Ito nga ang tanghalian namin ngayon, ang pinakbet, inihaw na tahong, inihaw na pusit, saka itong pritong hipon.
Pa.
May sausawan pa nga at syempre hindi mawawala ang coke.
Pon. Ka.
Nakapaghain na nga rin kami dito sa lamesa at sabay-sabay na nga kaming kakain at habang nandito pa nga ang aking mother dahil yan ay uuwi na rin ng probinsya. Pero madalas talaga ay nagsiset up nga kami dito sa lamesa, lalo na nga tuwing hapon ay yan, ang sarap talaga kumain dito at maganda nga ang simoy ng hangin.
Siya. Maganda.
Maganda nga tumambay dito at maganda mag food trip lalo na nga sa bandang hapon at mahangin at ang view mo nga ay puro puno.
No.
Probinsyang probinsya talaga kaya mas gusto nga namin na dito na lamang kami manirahan sa Bulacan. Mas okay nga dito Dahil mas importante naman ang ating peace of mind.
Makan.
Ang aking mother nga ay mga ilang araw lang naman dito nagbakasyon at ang sabi ko nga, aba ay magbakasyon muna.
Char.
Si Zia nga ay kasama na ulit namin dito sa bahay at matanda na nga rin siya, mga eight years old na nga siya.
Na.
Ilang linggo rin kasi namin siyang hindi nakasama kaya ito nandito na nga rin siya. Hindi na naman ako nakapagbawas dahil for the food trip at luto nga ang aking mother kaya ito for the kain nga kami.
Siya.